Maligo kag dugo nimo diha. Then you try to destroy the others, the other young people in this country. So, tagdabo buhaton na, patay kayo diretso. Dili na patsos po lang, pulis may akong patyon. Tang ina kang pulisa ka. Kung apil ka, ayo pagtuong palutson ta ka. Ay, mga opisyal ninyo, kadang nang matay. Gusto mo mo sunod? Kasi marami tayong problema. Sabi ko nga, I'm going to reduce it to the barest minimum kung makaya sa next president. Hindi naman ako sinasabi na marunong. Mas marami pang bright, mas marunong, mas tarantado. Kung hindi tawagin yung katapangan, wag na yan. Yung kasalbahe, mas namapay daghang salbahis na ako. Ako lang kuyawan, basig mo grabe noon. Maong giingnan ang military ug police sa command conference. Tapusin na natin ito kung kaya natin. Kung ayaw magpaminaw ang human rights, ako na mo, ano, basta ka na ingon, sugo ko na. Manang 5,000 na sugo ko na. Mo may nahitabo counter. Pero kanang nangamatay diya sa daan, labot na kung anong yawa na. Basta nang nga mga, that's a piece of carcass. Baluton. Kung naay pulis, daklo ng gago kong wasting your time. Anong imo pa man baluton? Unsa man ka, tigbuhat og mami? Tang ina. Kagari, pusilo ni mo, biyaan ni mo, mura man gyapon, imong poston. Tangtangon mo ng puto. So what's the fucking wasting your time? So muna, corruption, usara. Daghan ang cabinet members na. Usara ka sa'yo. Minako, beyond whisper, like Caesar's wife. Ang asawa ni Caesar nito, ingon nila, must be beyond the whisper. Lisod man ko na tinuod po, nagi corruption. And these are all, ako mismo nag-ingon sa ombudsman, imbestigahan na. Unya, file the charge.
Sa tanan, cabinet members na akong nahawa. Balan ako kaso. Ikuha ko na sila kay nisali ko. And what is really very painful to me is that they were with me even during the past years in 1988 when I ran for the first time for public office. They were there to help me, to assist me and everything. Pagka-presidente na ako, out of our camaraderie, esprit de corps and everything, I'm rewarding you with this. But avoid kanang kinsa ba yung cabinet member dire? Si Tolentino. Kada I started by saying, ay, ano mo, ampo-ampo. Si ampo prayer. Mangawat man pod. Ay, alam mo, pangawat, sagdi nila lang ampo. Mo magyapon. Lord, bless this meeting today. Pagkaunya, putang ina, sige na. Muna. China? Mas may gusto ninyo magirat ugma? Kay gusto mo, ako gusto ko. Ay, kadaghan ako arma. Magirat ugma, pero diha pa lang tas Palawan pagkasimbol, igo ng Manila. Manila can be reached by the cruise missile of the Chinese in 7 minutes. Buto ng Manila. So, banto tangad to, inig-retreat na to, asa man ta mo retreat? Ana ta makulgot sa Palawan. Pagkadaghang lamok ra ba siyawa? Madali man yung sulti. Pero basta ako, corruption na. Ako, naman na silang tanan. Prangkahan ta mo daan para di wa ko'y hambog. Dili ko nagapirma og transaksyon sa gobyerno. Walay transaksyon sa gobyerno nga reclamation, MRT, LRT, underground train. It starts and ends sa cabinet member. Wala sa amin. Wa kay makuha sa ako. Di ko nagapirma og mga allowance. Ang akong sweldo 236,000. Duhay akong pamilya. Ug tunga na pila ray ako. Di 36. Unya tuloy akong girlfriend.
Mamunang usa ni Kagyo nga re. Kausar ko tamo agi ani kalibutan na. Be, tagai kog ebidensya basig usa lang kahunghong nga naay impyerno na ilangit. Bitaw? Ang Diyos niingon, "I want a paradise." Na himo paradise. Pagka mingaw man kay ang paradise, butangan nato og tao, laki. Si Adan. Tanaw sa Ginoo. Okay na. Pero luoy man po si Adan. So, mao to'y sayop sa Ginoo. Himo pagyog bisong. Sige ba mo pangatawa? Look, it's the popular notion that God created human beings. So siya naghimo anang Adam, Eve. Di okay na lang gihapon ta na. Nakita siya sa, siguro naghinuktok siya nga duha. Wa may aksyon. Di gitawag niya ang has. Yeah. Kuha siya bag-ong kanang imported nga apple sa China, dagko ngilo sa dad-a ngadto sa kanang babae tuntalay pagkaon nya pagkauman tintalay tintalon para mukaon pod ang kanang laki. Di sunod pong has. Pabot sa has, gitukmot-tukmot siguro sa puso ni Eve. Pag-init, ana. Anya pagkahuman, rapapap. Pag rapapap, then comes the sin. Unya kitang tanan, mabuhi na ang makuanta, even in conception, we are already afflicted with a sin nga naa pa ta sa womb sa atong nanay. Mao nang kinahanglan ta i-baptize. Kwarta-kwartahe lagi ni kalibutan na pasig niadto pa.
Kay dili ka i-baptize, dili mawa ang mortal sin nga naa sa imo. Unsa may sa nato nako nga kalipay ra man to sa akong inahan ug amahan, ngano makasa magurong yawa? Unsa bay niabot sa ako? Unsa man? Unya may sa Ginoo ka na God. You created a perfect world. Why spoil it? Nya maghimo pa kag